Hi guys, I have a little kitty cat but so tiny.
Ayan guys, I'm back, I'm back, I'm back. Ayan guys, magandang hapon sa inyo. Ayan, ako'y naligaw at mali ako ng napasukan.
Kakabahan ka din dun. Oo, sa groom. Si groom. Oo, si groom naman.
Ayan guys, naliligaw na siya ako.
Nasa si bride. Tapos hindi hindi man lang nagsabi kung ano ba talaga nangyari.
Kukuha lang ko ng result ng xray, napunta ko dito.
Siyempre magwo-worry ka.
Kainis.
Umatras pa siya, tapos nakita pa siya ng mga bridesmaid na.
Ayan, dito na ako sa uh, malapit sa cargo terminal. Ayan guys, nakikita niyo sa kanan ko ay cargo terminal na I A Terminal two. Sa kabila lane ay hindi na makita. Ayan ay pa Manila na yan. Ay nako, sayang na lang oras ko. Labas pa more. O ayan guys, malapit na tayo pabalik. Ay, kakainis naman tong araw na to. Araw ng Friday, ako'y naligaw at ako'y napunta sa uh, Tour Skyway papuntang Cavite, eh, Expressway. So, ayan guys, pabalik na ako sa uh, Pasay. Ito, sobrang traffic.